Po ng Riyadh sa Yan, papauwi na. Si Ka Engay Vlogs. Ga naman ti. Marami kayo nahuli. Sana marami para may pangbenta. Yan na. Huli, oh.
Mga idol, magandang umaga. Pagod. Nakajackpot na naman ako ng huli. Tilapia at saka mga arroyo. Tilapia at saka tilapia. Dami. Pagod. Ay, ayos ko muna ito mga lods. Ay, pre.
Gagawa raw kayo eh.
Ayun na ba? Toto ka. Bibila ulam natin. Sa mga idol, may dala akong pante, 5 bolt dala akong pante. Yung isa, hindi ko natanggal yung laman.
Huy, huy, huy!
Eh, doon ka,
Bumalik, balik, balik! Talaga naman.
Lola. Isda.
Opo, it's isda.
Ibaha ni Manon, ita, Lolo.
<laughs>
May ita.
Merong isda si Lolo.
Sa mga lods, may laman pa oh. Malapad.
May ita. May ita.
Hindi ka doon.
Okay.
Mga idol, mga aking hinuli ngayon.
Ay.
Sari-sari. May buwan-buwan.
Yeah. Si Joel daw, 4 na kilo malalaki.
Kinuha niyo ganito eh.
Ah.
Buwan-buwan ah.
View.
Araw-araw. Meron, may taon-taon pa nga eh.
Ayun si, ano yun oh? Bikaw. Tapos,
Ako taon-taon, meron din ayun, isa.
Linggo-linggo.
Ay, meron din, ayun, kulay puti.
<laughs>
Dito tayo dyan, isang linggo pag-ibig ah, meron eh.
Araw-araw meron din, oh.
Oo.
Hey, alis dyan.
Araw-araw meron, may buwan-buwan pa.
Fish.
Fish.
Aso.
Ah.
Aso.
Saan mo na?
Aso.
Hindi naman pa rin pala rin. Mga idol, may laman pa yung lambat ko, hindi ko natanggal sa bukid. Malapit ng tilapia. Ay pa. Tagalog.
Diyan mo daw si Muning.
Sawa na yung pusa sa isda, no? Hindi.
Ayaw na malalaki.
Ibang pusa eh.
Fish.
Ito ba tayo, mama? Pwede na kayo sana.
Pero mga idol, natanggal ko na sa panty yung isda. Titimbangin nila ni Commander to. Wala na ba? Ayun na yun. Ayan, kamay mo, ayan.
Ito na po yung mamimili, mama.
Mga idol, timbangin na natin to. Maliligo muna ako. Timbang na po yung aking nahuling isda ngayon mga idol. Eh, pamimigay ko na naman to mga idol. Eh! <laughs>
Oh, loko! Is ang puta, anong is?
Stop mo muna.
Isa ka pa, umalis ka dyan.
Ano tayo sa ano?
Laki isda.
Alis ka dyan, be. Stop mo muna.
Laki isda.
Saka mga idol, bago ko magtinda ng isda, shoutout.
Bago ako magtinda, ayan, magsha-shoutout muna tayo. Si Marcelo Family ng Victoria, Laguna. Shoutout po kay June Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia. At sa kanyang dalawang anak na si Darwin and Sherwin Ocampo ng Pampanga. Ayan. Shoutout din po kay Bobby Pagdanganan from Las Vegas, Nevada. Shoutout din kay Josie Escriba, Paula Hemogenes from ng Kuwait, Lagato Vlog, Katropa Vlog, tsaka si Carl Jose. Yan po, shoutout po sa inyo lahat. Yan.
Saka mo, ay mga idol, magtinda na ako ng isda.
Ayan. Magtitinda na ako.
Paalam ka.
<laughs> Hanggang dito na lang ang video namin. Yan. Paalam.